So, pwede mong itaas yung kanang kamay mo pa ganyan. Okay po.
Ganito po.
Okay, itaas, itaas mo yung kanang kamay mo, mashallah. At big, uh, bigkasin, uh, opo, opo.
Kanang kamay po ba?
At bigkasin mo yung bibigkasin ko, ha? Okay po.
Sige pa.
Okay po. Uh, ashhadu
Ashhadu
alla ilaha alla illallah illa wa ashhadu illa
alla ilaha Allah illallah illa illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Okay, itagalog po natin, ha. Ako, ako, ako po ay sumasaksi
Ay kumusta natin Tagalog. Ako po ay sumasaksi
na walang karapat-dapat na sambahin
na walang karapat-dapat na sambahin
maliban kay Allah.
maliban kay Allah.
At ako din ay sumasaksi
At ako din ay sumasaksi
na si Propeta Muhammad
si Propeta Muhammad
ay kanyang alipin
ay kanyang alipin
at huling sugo sa atin. At huling sugo sa atin.
at huling sugo.
Oh, propeta po. Mashallah, mashallah. So Mubarak po, yan po yung dalawang kataga na kapag nabigkas po ng isang non-Muslim, pagkatapos na pong bigkasin, siya na po ay isang uh, Muslim. Mashallah. So ngayon ay isa ka na po ang ganap na Muslima, mashallah. Mubarak, mubarak po. So ano po yung pangalan mo, sister?